Yun, so what's up mga kapwedetech? Ayan, sa video ito, ipapakita ko sa inyo isang napakagandang feature ni Oppo Reno 8T. Ayan, so tinatawag itong Breathing Light. Search natin sa settings, type lang natin dito, Breathing Light. Ayan, tap natin. Yun, so dapat naka-enable itong breathing light. Tap natin. So dito guys, pwede ka makapili ng custom breathing light na nasa gilid ng iyong camera or nasa frame ng iyong mga lente. Pwede kang pumili dito sa notification, pwede mong i-custom yung color. Iilaw yan pag nagkaka-receive ka ng notifications. Pwede sa calls at pwede sa games. Ayan, so napakagandang features ito. Sana nga sa ibang Oppo meron ito. Kaso ngayon sa Reno 10 is wala na itong feature na ito. So maganda yung mga nakabili ng Oppo Reno 8T. Ayun. So kung meron ka nito, please comment down below kung ano pa ang magandang features na meron si Oppo Reno 8T. Please subscribe for more.